Sa lahat ng mga turista na may balak magbakasyon at gumala dito sa Taiwan, tara, para sa'yo to.
Oh, hello, hello! Hello sa mga kababayan ko dito sa Taiwan. Okay, isi-share ko po sa inyo yung experiences ko at sa mga kaalaman na makakatulong sa ating mga kababayan, okay? Marami kasi nagtatanong sa akin at naalarma na talaga ako dahil hindi lang isa, dalawa <laughs> o tatlong tao ang nagtanong nito. Kaya ako gumawa ng video para naman alam nyo kung ano yung dapat nyong gawin. Okay? Sa mga free visa, okay, until now, free visa po ang Taiwan. So, wala pang sinabi kung kailan mag-stop, basta still going on ang ating free visa, 14 days, so 2 weeks. Free visa, ibig sabihin, ano ba ang kailangan nun? Back and forth flight ticket, pinaka-importante yan. Kasi tinitingnan talaga yung itinerary mo sa iyong flight detail. Lalo na pag turista ka, flight detail mo, back and forth, mas maganda, i-print mo na lang. Lalo na pag first time mong pumunta dito sa Taiwan. Pero kung wala kang print, at least meron kang screenshot. Screenshot sa cellphone, walang problema po yun. At hindi po inoobliga si turista na i-print kung wala kang time. Okay, kahit screenshot lang, detailed, kasi kung kukuha o kung pupunta ka na sa check-in counter, eh, kahit hindi mo naman ibibigay yung itinerary mo, makikita na agad sa kanilang system. Okay, sa airport. Kahit ibigay mo nga lang yung passport mo, makikita na niya dyan yung detalye. Pero, para naman hindi ka mabahala, kasi nagkakaroon lang naman ng problema sa immigration ng Pilipinas. Ewan ko, nagpapauso sila eh. Nagpapasikat kasi sila eh. Siguro kasi gusto nilang, alam mo yon, kumita. Nung una, pinasikat nila yung una pinasikat nila yung bala. Okay? <laughs> Yung mga baril o yung, di ba, mga gun, bala. Ngayon naman, ang pinasikat nila na o-offload yung mga kababayan natin na mga inosente, hindi nila pinapalarga ba? Hindi nila pinapatuloy doon sa papunta dito sa Taiwan. Kaya nakakaano eh, nakakagalit eh, di ba? Kaya kayo, tips lang, ibibigay ko sa inyo yung tips. Kasi ang papa ko ay pumunta po dito noong last week of August. So last week of August ha, 10 days lang pinapunta ko si papa ko. Pwede naman siya pumunta dito ng 6 months. Kasi parents ko naman siya. Pero hindi kasi siya nakakatagal ng buwan. So gusto niya ilang araw lang. So ang gusto ko lang makasama namin siya. Anytime pwede naman siya pumunta. <coughs> Okay, excuse me. Pero dahil hindi nga nakakatagal, so 10 days lang binigay ko. At ito pa. Kaya ko siya pinapunta ng 10 days kasi pumunta din kami ng Thailand. Ang Thailand po ay free visa din at lalo na pag Philippine passport ka. Pag Taiwan passport ka lang, meron po siyang visa. So itanong mo na lang yan sa mga travel agency, alam din nila yan. Basta, ang Philippine passport walang visa. Pwedeng pwede ang ating parents pumunta dito sa Taiwan, dito magmumula at pupunta ng Thailand, Thailand pabalik ulit ng Taiwan. So wala po siyang problema dahil nakatry po ako. Kasi merong mga Asian countries na free visa ang Philippine passport. Pwede nyo siyang i-search. Dahil ang Thailand, Minsan, may moment na stricto sila. Nung paglapag namin sa Thailand, wala pong problema yung papa ko, wala po kaming problema doon sa immigration. <clears throat> At ang latest ngayon, hindi na sila kumukuha ng vaccination card. Kasi yung mga previous months, nung mga pandemic pa, kinukuha talaga, inobliga nila yung immigration, yung vaccination card. At tapos may mga haka-haka din, humihingi din sila ng parang show money. Pero nung kami, wala. Depende siguro, pero at this moment, wala at hindi po istrikto ang Thailand. Nagka-istrikto lang sila nung pabalik kami ng Taiwan, sa mismong counter na to ha, counter check-in. Okay? Nung pabalik na kami ng Taiwan, hiningan po si Papa ng itinerary receipt ng back and forth Taiwan to Pilipinas. Yon, hiningan siya. Kaya mas maganda, meron kang screenshot at basta meron kang detalye nun. Kung wala ka mang print na paper. Pero kung may itinerary ka na print mo, okay lang din. Kaya naman, so tapos na tayo sa Thailand. So, yun yung travel namin at na-experience ko, walang problema ang cross country. Okay? Pero sa mga OFW, hindi ko lang alam. So, sa akin, yun ang experience ko. At ito pa. So, Pilipinas to Taiwan naman tayo. Yung papa ko, dahil free visa siya, hindi na po kailangan ng invitation galing sa MECO. Okay? Klaruhin ko. Hindi na po kailangan ng invitation galing sa MECO, magpa-print or humingi ng papers doon. No need na po. Kahit sabihin mong may visa ka, o nag-invite ka ng sino ba in-invite mo na umabot ng ilang buwan, kasi ang visa po, nag-exceed po ng 14 days, yun po yung visa. Kung gusto mo ng ilang buwan, so kailangan na yun ng visa. Kasi ang free visa nga 14 days lang. Kahit sabihin mo nag-invite ka, o hindi rin kailangan si MECO. Nakailang invite na ako at ngayon latest lang, this month lang, okay? Latest ha. Yung kakilala ko, sobrang ka-close ko, visa, nakakuha siya ng, yung anak niya, dalawa niyang anak, kinuha niya, 2 buwan lang ang nirequest niya, hindi rin kailangan po ng invitation galing sa MECO. Kahit free visa or may visa, hindi kailangan si MECO. Bakit kailangan si MECO? Siguro kung hindi mo siya ka-relatives or kung iniisip mong ma-offload siya, kung siguro malayo sa'yo, yung in-invite mo or papupuntahin mo sa Taiwan, hindi related sa'yo, basta mga ganong case, siguro yung iba na namamahala lang o nababahala lang, ma-offload, kumukuha sila ng invitation or paper galing o dun sa kay MECO. Pero kung ikaw, yun, kung namamahala ka. Pero kung ang in-invite mo ay ka-relatives mo naman, kamag-anak mo, hindi mo na kailangan si MECO. Basta hindi mo na kailangan si MECO. Gumagastos ka lang. Kasi meron akong kaibigan din, sobrang close ko ha. Yung asawa niya andito. In-invite niya yung asawa niya at yung anak niya. Meron silang marriage ha, marriage contract. Kasi mag-asawa nga eh. Kumuha din sila kay MECO. Kasi nga mga haka-haka sinasabi, kukuha daw ng invitation kay MECO. MECO ha, sa Taipei ha.
Pero nung pumunta dito yung asawa niya sa airport mismo, hindi naman hiningan. Eh di gumastos ka lang din. Kahit naman sa Taiwan, hindi rin hiningan. Di ba? So, depende pa rin sa immigration ng Pilipinas kasi nagpapauso nga sila eh. Pero kung ikaw, marami ka naman pera, <laughs> okay, nasa sayo yon. Nasa sayo yon, pero hindi inoobliga na kumuha ka ng papers galing sa MECO. Sinabi ko sa iyo ha. Pero kung ikaw, wala kang tiwala, <laughs> wala kang tiwala sa mga ano, pwede kumuha ka kung may pera ka. Basta, at least nakakatulong tayo sa ibang mga kapwa na mabigyan sila ng babala, wag na kayo gumastos ng todo-todo. Okay? Okay, bibigyan ko kayo ng tips. Ang ginawa ko ganito. Dahil ang papa ko, senior citizen na siya at hindi na masyadong magaling magsulat o kung marunong magsulat, mahina na kasi yung pandinig niya. Tapos, ano na siya eh, parang naging no read, no write na siya eh. Kasi na-stroke kasi yung papa ko. <coughs> Excuse me. Na-stroke na kasi siya ng dalawang beses. Kaya parang wala kami tiwala doon sa siyempre kakayanan niya kasi mag-isa lang niya mag-travel. Tapos, yung papa ko, ang ginawa ko, gumawa ako ng handwritten na invitation. Free visa yun, pero gumawa pa rin ako kasi in case na hindi siya marunong magsalita ng English na straight kasi nagtatagalog siya eh, o kaya nagbibisaya, hindi naman maintindihan yan sa airport. So, nabigyan ako ng wisdom kasi nung time na yon dahil nagbabago talaga yung, siyempre pag nagkaedad na. So, ang ginawa ko, nag-handwritten <clears throat> invitation ako. In case lang na tatanungin sa immigration kasi lilipad din siya ng Thailand. So, dinitalye ko yung invitation ko doon, naka-English din. Tapos, andun yung pirma ko sa invitation, handwritten lang yun ha. Tapos, yung dalawang passport ko, o may valid ID pa ako, UMID, pina-print ko din, pinicturan ko din. Andun lahat, pinasa ko sa kanya, pinapiprint ko sa kapatid ko. So, yun yung hawak-hawak lagi ng papa ko. At ngayon, hindi na hinihingan yung mga vaccination card. Though, pinapadala pa rin namin kasi in case na hahanapin, kasi may mga pagbabago, pinapadala pa rin namin. So, yun lang yung importante na dadalhin, back and forth ticket. Tapos, kung syempre may, kung nag-aalangan kayo, mas maganda, gumawa na lang kayo ng invitation letter, handwritten. Pirmahan niyo sa baba, tapos maglagay ka na lang ng valid ID. Para sure. Kung, para ano lang, for assurance lang. In case na maraming tanong sa immigration, at least may maibigay lang sila na connection sa'yo, connected sa'yo. At isa, isa pa, wag na wag niyong kalimutan magbigay ng information mo. Importante po yon sa immigration ng Taiwan. Kailangan yung exact address kung saan siya mag stay at cellphone number at yung pangalan mo. Yung contact information nung sinong nag-invite at sinong nagpapapunta. So, importante po yon sa immigration kasi yun yung sinusulat din, di ba, sa mga lahat ng turista, merong binibigay na papel sa arrival card, di ba yung arrival card nila, sa mga turista po yun. Pero pag ARC ka, wala na po yun. Wala na po sinusulatan ang mga ARC. Kung hindi po ako nagkakamali. Correct me if I'm wrong.
So, yun po yung kailangan mo lang i-assure doon sa mga nagpupunta dito sa Taiwan. Okay? So, binigyan ko na kayo ng tips at nasa sayo yon kung susundin mo o hindi. Basta hindi na kailangan si Meko. Okay? Hindi ko lang alam kung sino ang nagpapauso nito. <laughs> Hindi ko lang alam talaga. Pero sana wag niyo akong kalabanin, Meko, ha. Pero hindi ko alam bakit may ganun na. Kasi matagal na po ako nag-stay dito sa Taiwan. 14 years of married na. At dual na rin ako. So far, wala akong alam na kailangan pala si Meko. Tatlong beses ko nang na-invite kasi yung parents ko. Wala naman. Hindi naman kailangan si Meko. At ganun din naman, yung kapatid ko pinapunta ko, free visa, wala din naman. So nagtaka ako kung saan ba nagmula yung ganung <laughs> mga haka-haka. Pero marami pa ako mga sources of friends na <clears throat> andito din mga relatives nila, mga free visa or may visa pa. Tinatanong ko talaga ng ano, personal kasi kung ano ba yung katotohanan na to. Kaya nasa sayo yun. Okay? So sana makatulong ha. So wag na kayo magtanong sa akin ha. Manood na lang kayo ng video ko ha. Malapit na akong uuwi sa Pinas. Baka may gusto kang ipadala. Okay? <laughs> May gusto kang ipadala or <laughs> yung invitation nga. Ikaw, nasa sayo yun. Kung ano ba yung <clears throat> ipadala mo sa Pilipinas o pabalik ng Taiwan, dadalhin ko yan. May pambayad ka naman, di ba? <laughs> Business trip to die. <laughs> Kaya, God bless everyone. Salamat!